Magandang buhay, mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1011 hanggang 1015. Kabanata 1011. Sa sandaling ito, sa Aveco Deck, hindi alam ng pitong matanda sa kotse na tinakpan na sila ng lambat ng langit at lupa. Bilang karagdagan sa pitong matatandang ito, mayroong 10 natutulog na bata sa kotse. Ang mga bata ay binigyan ng pampatulog sa madaling araw at hindi pa nagigising. Sa co-pilot, may isang binata na walang kanang kamay. Ang binatang ito ay si Liu Zhaochen. Sa oras na ito, mukhang nasa sabik si Liu Zhaochen at sinabi sa kanyang nakatatandang kapatid na nagmamaneho. "Kuya, kung makumpleto ang transaksyong ito, magiging 1 milyon ang pera." Nagtataka ang kanyang kapatid na nagtanong. "Ganyan na ba kamahal ang mga bata ngayon? Hindi mo ba sinabi na sila ay 10-10,000 lang?" Sinabi ni Liu Zhaochen. "Wala bang isang alon ng suntok noong nakaraan? Ang mga pulubi ng Zhejiang ay kapos na sa mga bata, kaya tumaas ang presyo." Ngumiti ang kanyang kapatid at sinabing, "Kung gayon, mag-post tayo sa pagkakataong ito." Tumango si Liu Zhaochen at masayang sinabi, "Kapag natapos na ang transaksyong ito, ang ating pamilya ay makakahanap ng lugar para sa bakasyon." Sa loob ng maluwag na karwahe ni Aveco, nakangiting sinabi ng ina ni Liu Zhaochen. "Oh, itong wave of money is over, gusto ko talagang mag-abroad saglit, susunod ako sa manugang na nagpunta sa Thailand. Pagpunta ko doon, gusto kong e-swipe ang mga kaibigan ko sa bilog buong araw, at pagkatapos kong bumalik, ang saya ko pa rin. Sa pagkakataong ito, kapag nakuha natin ang pera, aalis na tayo." Tumawa si Liu Zhaochen at sinabing, "Ano ang nakakatuwa sa Thailand? Mahirap pumunta sa Thailand. Nagkakahalaga ng 2,000 o 3,000 ang paglalaro sa isang tour group. Kung gusto nating magbakasyon, tayo ay pupunta sa isang high-end na lugar.
High-end na lugar? Tuwang-tuwa na nagtanong ang ina ni Liu Zhaochen. Magandang anak, maaari mong sabihin sa akin ng mas maaga, wala pang nakita si nanay sa mundo. Kaya hindi ko magawa na hindi pag-isipan ito sandali. Sinabi ni Liu Zhaochen, syempre pumunta ako sa Maldives, magandang lugar yon para sa mayaman na magbakasyon. Masayang pumalakpak ang kapatid na babae ni Liu Zhaochen. Maldives. Grabe, matagal ko nang gustong pumunta dyan, matagal ko na itong pinag-isipan. Pagkatapos, sinabi niyang muli, pupunta ako sa Maldives upang manirahan sa ganoong uri ng water villa, maluho hanggang kamatayan. Napakasarap mabuhay. Ngumiti si Liu Zhaochen at sinabing, Ate, kapag nakuha na natin ang pera, bibili tayo ng tiket sa eroplano kaagad. Isang pamilya na may 6 na miyembro, ang nagsimulang umasa sa paparating na paglalakbay sa Maldives sa kanilang mga puso. Lumingon si Liu Zhaochen at tumingin sa lalaking nakaupo sa likod na hanay. Ang lalaking ito ang ikapitong nasa hustong gulang sa kotse bukod sa 6 na pamilya ni Liu Zhaochen. Tumingin si Liu Zhaochen sa ikapitong tao at nakangiting sinabi, Hoy, Jiang Ming, maaaring hatiin ang 400,000 sa pagkakataong ito. Naisip mo na ba kung ano ang gagawin pagkatapos mo makuha ang pera? Hindi siya pinansin ni Jiang Ming dahil sobrang depressed siya sa mga oras na ito. Kagabi, pagkatapos niyang umuwi mula sa dormitoryo ng kumpanya ni Zhao Zuo, ilang kabataan ay dumating sa kanyang pinto na may mga kutsilyo. Ang mga batang lalaki ay kumatok sa kanyang pintuan, inilagay ang kutsilyo sa kanyang leeg, at binalaan siya na dapat niyang ipadala ang kabayaran kay Ma Zhongliang sa lalong madaling panahon. Kung hindi, siya ay direktang papatayin. Si Jiang Ming ay labis na natakot. Natagpuan niya ang isang kaibigan na dealer ng segunda manong mga kotse. Sinuri ang kanyang kotse at ang Phaeton, at nalaman na kahit na ginamit niya ang lahat ng mga gastos sa insurance, mayroon pa ring kulang na higit sa 1 milyon. At ang kanyang Mercedes-Benz, dahil ito ay naaksidente, ay maaari lamang ibenta ng humigit kumulang 300,000. Kahit na siya mismo ang magbenta ng Mercedes-Benz, mayroon pa ring agwat sa pagpopondo na higit sa 900,000. Nalutas ni Zhao Zuo ang 620,000 para sa kanya, ngunit hindi pa rin niya makuha ang 300,000. Kabanata 1012. Sa desperasyon, natagpuan na lamang niya si Liu Zhaochen, isang kaibigang fox at kaibigan ng aso na mayroon siyang kilala dati.
Noong una, gusto niyang humiram ng 300,000 sa kanya para sa emergency na tulong, ngunit kapos din sa pera si Liu Zhaochen sa panahong ito. Nagreklamo si Liu Zhaochen na ang mga pulis ay nagsusumikap ng husto sa pag-crack ng human trafficking kamakailan, at isang pamilya na may 6 na miyembro ay halos wala ng pagkain. Sinabi rin sa kanya ni Liu Zhaochen na naghahanap siya ngayon ng mga angkop na bata para ibenta sa timog. Ngayon ang presyo ay mataas. Kung makahanap ng mga mapagkukunan, maaari silang gumawa ng maraming pera. Nang maisip ni Jiang Ming na maraming mga sanggol at maliliit na bata sa orphanage kamakailan, nataranta agad siya. Sinabi niya kay Liu Zhaochen ang impormasyong ito, at iminungkahi na magtulungan ang dalawang partido, upang magnakaw ng isang grupo ng mga bata mula sa ampunan at ibenta ang mga ito. Nag-aalala si Liu Zhaochen kung saan makakahanap ng bata. Nang marinig niya na may maraming mga bata sa bahay ampunan, tuwang-tuwa ang kanyang puso, at biglang naantig ang kanyang pag-iisip. Alam na alam ni Jiang Ming ang tungkol sa ampunan. Alam niyang maraming butas sa orphanage sa kasalukuyang kalagayan nito. Dahil sa mga taon ng pagkasira, hindi sapat na pondo, hindi sapat na kawani, at kawalan ng kakayahan na makasabay sa mga pasilidad ng seguridad. Basta familiar ang mga yon sa proseso ay makakahanap ng isang pambihirang tagumpay. Kaya agad siyang nanguna at gumawa ng mas detalyadong plano. Sa sandaling nakita ni Liu Zhaochen ang pagiging posible ng pangungusap na ito, agad niyang dinala ang pamilya. Si Jiang Ming ay labis na hindi nasisiyahan sa paglahok ng pamilya ni Liu Zhaochen, dahil alam niya na ang dahilan kung bakit ang kabilang partido ay tumawag ng maraming tao, dahil gusto niyang magbayad ng higit pa. Kung ginawa lang niya ito kay Liu Zhaochen, ang 10 bata ay maibenta ng higit sa 1 milyon, at bawat isa sa dalawa ay maghahati sa pagitan ng 600,000 at 700,000. Dahil dito, dinala ni Liu Zhaochen ang ibang 5 miyembro ng pamilya at agad na sinagawa ang plano. Ang walang hiyang Liu Zhaochen, na walang kahihiyang sinusubukang hatiin ang kanyang ulo ng pantay-pantay, ay hahatiin sa 7 bahagi, at magkakaroon lamang siya ng 200,000 sa karamihan. Si Jiang Ming ay nakipaglaban ng husto kay Liu Zhaochen, at sa wakas ay nagpasya sa isang paraan ng pamamahagi. Makakuha si Jiang Ming ng 400,000 at ang natitira ay napunta sa pamilya ni Liu Zhaochen. Biglang nawala ng 300,000 kita si Jiang Ming, at natural na siya ay nalulumbay. Ngunit wala siyang magandang solusyon, dahil kailangan siyang iwan ng kabilang partido ng mag-isa, matatapos na siya.
Sa kawalan ng pag-asa, maaari lamang siyang magdusa mula sa pipi ng pagkawala na ito. Sa oras na ito, tumingin si Liu Zhaochen sa mapa at pagkatapos ay nagsabi, "Makakarating na tayo sa Suzhou sa lalong madaling panahon. Pagdating natin, pupunta tayo para kunin ang mga paninda sa susunod na bahay. Maaari tayong magmadaling bumalik kapag nakuha na natin ang pera. Dapat tayong bumalik bago magdilim." Tuwang-tuwa na sinabi ng kapatid na babae ni Liu Zhaochen, "Nako, gusto ko nang pumunta sa Maldives sa lalong madaling panahon." Gaya ng sinabi niya, kinuha niya ang kanyang mobile phone at sinabing, "Maghahanap ako ng mga video at mga gabay ng Maldives sa YouTube, para makita ko kung aling isla ang pupuntahan natin para magsaya." Kaagad, binuksan niya ang YouTube. Sa hindi inaasahan, ang unang screen na video pagkatapos ng pagbubukas ay ang balita tungkol sa pagkawala ng mga bata sa ampunan. Ang balitang video na ito ay inilabas lamang sa loob ng 2 o 3 oras, at mayroon itong higit sa 5 milyong likes at mahigit 300,000 comments. Lalong hinigpitan niya ang kanyang puso, at nang buksan niya ang komento, nagulat siya. Dahil ang lahat ng mga komento ay humihiling ng pagpatay sa mga trafficker, ang pagpatay sa pamilya ng trafficker, at iba pa. Hindi niya namalayan na sinabi, "Nako, masama ito." Ang bagay na ito ay pumutok na sa mga headline. Mukhang ito ay binigyang pansin ng mga netizen sa buong bansa. Ginagawa ba natin ang isang bagay na malaki? Anong kinakatakutan mo? Walang malasakit na sinabi ni Liu Zhaochen. Walang matibay na pagkakaiba sa pagitan ng pagnanakaw ng isa at pagnanakaw ng 10. At saka, nag-iingat ako sa daan. Hindi nag-iwan ng mga pahiwatig. Walang makakahanap sa atin. Imposibleng pagdudahan tayo. Gaya ng sinabi niya, matagumpay niyang sinabi, makakatiyak ka, kapag hindi nila tayo mahanap pagkatapos ng mahabang panahon. Ang atensyon ng mga netizens ay maaakit agad ng iba pang balita. At pagkatapos ay makakalimutan tayo. Kabanata 1013. Nagsanib ang ilang helicopter sa labas ng Oris Hill, at humabol sila sa labas ng probinsya ng mabilis. Paliitin ang distansya sa target ng unti-unti. Ang Iveco ng kalaban ay maaari lamang huminto at pumunta sa pambansang kalsada, at madalas na nakakaharap ng traffic lights o traffic jam, at ang kabuuang bilis ay hindi tumataas. Ang dahilan kung bakit pinili ni Liu Zhaochen ang mga pambansang kalsada sa halip na mga highway, dahil ang mga highway ay mga saradong kalsada.
Kung sakaling mahuli sila ng mga pulis, ito ay mahirap tumakas na mag-isa. Ngunit iba ang mga pambansang kalsada. Ang mga pambansang kalsada, lahat ay bukas na kalsada at konektado sa iba't ibang mga kalsada sa bayan. Napakahirap para sa mga pulis na harangin sila, at sa sandaling magkaroon ng anumang problema, maaari iwanan ang kotse at tumakas anumang oras. Ang kanayunan, mga bahay na tirahan at maging ang mga lugar ng pagtatayo ng pabrika, lahat ng magagandang lugar na magtago. Nag-iwan si Charlie ng sapat na mga pagkakataon para sa pagtugis. Ang helicopter ay nasa kalangitan, walang tigil, walang anumang pasikot-sikot at kasikipan, at ang bilis ng paglipad ay lumampas sa 200 kilometro bawat oras. Matapos lumipad ng mahigit isang oras, 100 kilometro lang ang layo ng lokasyon ni Charlie at ng target. Sinabi ni Isaac kay Charlie, "Master Wade, ang kanilang kasalukuyang average na bilis ay 40 hanggang 50 kilometro bawat oras, at inaasahang maabutan natin sila sa loob ng 30 minuto." Tumango si Charlie at sinabing, maaari bang makipag-ugnayan sa lokal na puwersa ng pamilya Wade, at hilingin sa kanila na tulungan tayo na isara ang daan ng maaga, at bibigyan ko sila ng utos na manghuli ng mga pagong. Agad na tiningnan ni Isaac ang real-time na lokasyon na ipinadala ni Orville at sinabing, may isang tulay sa kabila ng ilog sa National Highway sa harap. Pagkalampas nila, haharangan ko ang tulay upang pigilan ang ibang sasakyan na makasakay, at pagkatapos ay hintayin sila. Kapag sila na ang tatawid sa ilog, tumaya din sa kabilang dulo, para hindi sila makatakas. Sinabi ni Charlie ng may kasiyahan. Magandang ideya ito, gawin mo lang ang sinabi mo. Hindi nagtagal, ang dalawang convoy ng truck, na puno ng putik, ay umalis mula sa pagtatayo ng dalawang real estate na lugar sa magkabilang panig ng ilog. Ang mga construction site kung saan sila matatagpuan, ay pawang mga ari-arian ng isang real estate development company sa ilalim ng pamilyang Wade. Ang dalawang koponan ay inayos din ni Isaac. Ang bawat fleet ay binubuo ng higit sa 20 engineering trucks na puno ng muck. Anumang truck, kapag punong-puno, ay tumitimbang ng 40 hanggang 50 tonelada. Ang isang mabigat na tangke ay ganito lamang kabigat. Ang ganyang sasakyan, patawid lang sa kalsada, walang sasakyan ang makakabangga. Higit pa rito, mayroong higit sa 20 mga sasakyan sa bawat dulo, at kahit na ang mga tangke ay hindi marunong sumugod. Ang nakatatandang kapatid ni Liu Zhaochen ay nagmaneho patungo sa tulay, ngumiti si Liu Zhaochen at sinabi, Pagkatapos tumawid sa tulay ng ilog na ito, malapit na tayong makarating sa Suzhou. Sige, masayang sinabi ng kapatid na babae ni Liu Zhaochen. Kung makukuha natin ang pera ngayon, maaari tayong pumunta sa Maldives bukas. Ni-research ko lang, ang Maldives ay isang visa sa pagdating, kaya hindi natin kailangang mag-apply ng visa ng maaga. Bibili tayo ng plane ticket at lilipad doon bukas. Habang nagmamaneho, nagulat ang kapatid ni Liu Zhaochen. Bakit biglang dumami ang malalaking sasakyan? Napatingin ang lahat sa bintana at nakita ang mga mabibigat na truck na puno ng dumi sa magkabilang gilid. Casual na sinabi ni Liu Zhaochen. Aling lugar ng konstruksyon ang dapat ipadala ang mga materyales, hindi alintana ito, lampasan natin ito ng mabilis. Mabilis na pinatakbo ang Iveco at nalampasan ang engineering fleet. Kaagad pagkatapos, ang engineering convoy sa likod ay nagsimulang tumakbo ng ilang malalaking mga sasakyan sa parallel, direktang humarang sa kalsada sa likod, kaya ang iba pang mga sasakyan sa likod ay hindi na makadaan. Nang makasakay si Iveco sa tulay, magkatabi ang engineering convoy sa gilid, nagmaneho din papunta sa tulay. Gayunpaman, sa sandaling makarating ang engineering convoy sa tulay, agad itong tumigil at hinarangan ang pasukan sa buong tulay, na ginagawang imposible para sa ibang mga sasakyan na pumasok. Kabanata 1014. Galit na galit ang driver sa likod at lumabas ng sasakyan para tingnan kung ano ang nangyari. Sa oras na ito, isang tao mula sa engineering team ang bumaba at sumigaw sa likod na may loudspeaker. Nakatanggap lang kami ng notice mula sa superior na ang tulay na ito ay naging isang mapanganib na tulay, at may panganib na gumuho anumang oras. Ngayon kami ay kailangang magmadali at ayusin ito para sa lahat, para sa inyong kaligtasan. Mangyaring lumihis ng daanan. Salamat sa inyong kooperasyon. Ang mga driver na ito ay orihinal na gustong pag-alitan ang kanilang mga ina, ngunit nang marinig ito, agad nilang inalis ang ideya ng pagmumura, at ang kalungkutan sa kanilang mga puso ay nawala. Sa napakaraming construction vehicles na nakaparada dito, hindi sila nagdududa kung ano ang sinasabi ng kabilang panig. Kaya naman, napakaswerte nila ngayon, buti na lang at nakasunod sila sa likod ng mga sasakyang pangkonstruksyon. Kung nasa harap sila ng convoy, hindi ba sila din ang magde-drive dito sa mapanganib na tulay? Kaya't ang lahat ay tumalikod at lumihis sa ibang mga kalsada.
Ang nakatatandang kapatid na lalaki ni Liu Zhaochen ay nagmaneho patungo sa gitna ng tulay, tumingin sa rearview mirror saglit, at naguguluhang sinabi, "Bakit walang sasakyan sa likod?" Lumingon sa likod si Liu Zhaochen, marahil ay naharang ito ng malalaking sasakyan na mabagal na tumatakbo. "Pwede rin," sabi ng kapatid ni Liu Zhaochen, at hindi na ito seryosohin at nagpatuloy sa pagmamaneho. Nang tatawid na sila sa tulay ay biglang bumuhos ang ilang malalaking sasakyan sa magkabilang gilid sa harap, ganap na humaharang sa daan sa unahan. Ang nakatatandang kapatid ni Liu Zhaochen ay natigilan, at nagmamadaling tinapakan ang preno at napabulalas. Baliw ba itong mga malalaking truck? Ang ibang tao sa kotse ay natigilan saglit dahil wala silang oras para mag-react. Pagkaraang dahan-daang huminto ang sasakyan, nagulat si Liu Zhaochen nang makitang nasa harap ng kotse ay ganap na naharang ng ilang malalaking sasakyan, at walang sasakyan sa likod. Sa madaling salita, ang Iveco ay ganap na selyado sa tulay na ito. Gayunpaman, sa oras na ito ay hindi niya alam ang ibig sabihin ng mga nangyari. Kaya't itinulak niya ang pinto pababa at sinigawan ang malaking kotseng nakaparada sa harapan. "Hoy, ano ang ginagawa ninyo? Umalis na kayo." Isang matipunong lalaki ang tumalon pababa mula sa isa sa malaking sasakyan at malamig na sinabi, "Ang tulay na ito ay sarado na simula ngayon. Walang sasakyan o tao ang pwedeng dumaan." Galit na sinabi ni Liu Zhaochen, "Ang mga sasakyan sa harap ay dumaan na, ngunit kami ay hindi makadaan. Kailangan mong isara ito at maghintay hanggang makadaan kami." Hindi niya alam, ang dahilan ng pagsasara ng tulay na ito ay para masil siya sa tulay. Sumigaw ang matipunong lalaki, "Huwag mo akong pagsalitaan ng kalokohan. Sabi ko, walang sasakyan o tao na pwedeng dumaan. Kung hindi ka natatakot sa kamatayan, maaari mo itong subukan." Sa sinabi nito, higit sa 30 katao ang nakasuot ng matigas na sombrero ang bumaba ng sabay-sabay. Lahat sila ay matibay, at mukhang mabangis. Mayroon lamang 7 tao sa grupo ni Liu Zhaochen. Ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na babae ay mga babaeng walang magawa. Ang kanyang ama ay isang matandang guro, at siya ay isang taong may kapansanan. Paano ito maging 30 sa kasong ito? Maramihang kalaban. Kaya't nagngangalit siya at sinabi, Okay, pagkatapos ay maaari tayong palaging lumiko at lumipat ng daan, di ba? Dahil doon, sumakay siya sa kotse at sinabi sa kapatid na nasa tabi niya, "Bumalik tayo." Sige, agad na tumalikod ang kapatid ni Liu Zhaochen at dirdiretsong nagmaneho pabalik. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay pagkatapos na tumalikod at magmaneho pabalik, nakita niya ang isang malaking grupo ng mga mabibigat na truck na dumarating sa tapat bago nagmaneho ng ilang hakbang palayo. Ang mga truck na ito ay magkatabi, walang puwang para madaanan ng bisikleta, at nilapitan ang nagbabantang. Ang nakatatandang kapatid na lalaki ni Liu Zhaochen ay nagmamadaling hininto ang sasakyan at sinabing nagtataka. Ano ba ang nangyayari? Ano ang pakiramdam mo na ang malalaking sasakyang ito ay sadyang sinusubukang e-sandwich tayo? Nalantad na ba tayo? Imposible, Liu Zhaochen said categorically. Kahit na na-expose tayo, dapat ay mga pulis ang humarang sa atin, hindi ang malaking truck sa construction site. Ang kanyang kapatid ay labis na nag-aalala at sinabing, Zhaochen, sa tingin ko ito ay malinaw na kakaiba. Kabanata 1015. Kahit ngayon, naramdaman din ni Liu Zhaochen na may mali talaga. Kung hindi, paanong posible na napakaraming malalaking sasakyan sa gitna nito ng sasakyan ng walang dahilan? Bukod dito, sa pagtingin sa kanilang postura, hindi nila nais na hayaan silang makatakas, kaya sila ay gumamit ng parallel formation. Nagkaroon ng mga traffic sa harap at likuran, at ang ilog ay gumugulong sa ilalim ng tulay. Kung dumiretso talaga sila sa kanila, hindi na nila kailangan pang tumakas. Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba at sinabi, "Hindi ba darating ang mga tao na ito para sa mga bata? Hindi ba dapat, hindi ba sila ay isang grupo ng mga ulila?" Tama yan. Hindi napigilan ng kapatid ni Liu Zhaochen na sabihin. Higit pa rito, ang pulis ay hindi tayo nahanap. Bakit dumating ang mga tao na ito? Nang makitang papalapit na ang mga convoy sa magkabilang dulo, ang kapatid ni Liu Zhaochen ay pansamantalang huminto. Nagpanik ang lahat ng tao sa kotse, pati si Jiang Ming. Nakaramdam si Jiang Ming ng kaba sa kanyang puso sa oras na ito. Walang nakakaalam ng sitwasyon ng mga orphanage na mas maganda kaysa kanya. Kung mawawala ang mga batang ito, karamihan sa mga pulis ay darating upang mahanap ang mga ito. Imposible para sa mga tao na magkaroon ng ganoong kalakas na puwersa na mahanap sila. Gayunpaman, sa isang pagbubukod, nakaramdam siya ng labis na kaba.
Ang exception ay si Charlie na nasaktan siya kahapon. Sa dilim, naramdaman niyang tila hindi mapaghihiwalay ang bagay na ito kay Charlie. Iniisip niya na si Charlie ay parati siyang nahuhulaan. Hindi niya maiwasang magtaka, ito ba ang mga tao na ipinadala ni Charlie? Nang huminto ang Iveco na ito, hindi mabilang na malalaking sasakyan ang nagsimulang mag-empake sa kanya ng mahigpit, at ang pitong matanda sa kotse ay hindi maiwasang mataranta. Naglabas si Liu Zhaochen ng kutsilyo mula sa kanyang mga braso at kinakabahang sinabi, "Kung may kalaban tayo, lalabanan natin sila." Natatakot na sinabi ng kanyang kapatid na babae. 7 lang tayo at 12 dosenang driver sila. Ang pakikipaglaban ay hindi sila kalaban. Si Liu Zhaochen ay halatang naguguluhan at sinabing kinakabahan. Isara mo ang mga kurtina ng mga bintana sa likod. Kung gusto nilang pumasok, lalabanan ko sila. Para mas ligtas na may hatid ang mga bata, naglagay ng makapal na kurtina sa mga bintana sa likuran na hanay. Pagtingin sa labas, hindi nila makita ang sitwasyon sa loob, pabayaan ang mga walang malay na bata sa loob. Maraming tao, kabilang si Jiang Ming, ang nagmamadaling hinawi ng mahigpit ang mga kurtina. Sinabi ni Liu Zhaochen sa kanyang dalawang nakatatandang kapatid na lalaki at kay Jiang Ming, "Bilisan niyo at kunin ang lahat ng mga kutsilyo. Ngayon ang sasakyan ay tiyak na hindi makalabas, maaari ka lamang umasa sa iyong sarili." Nang simulan niya itong gawin kaninang umaga, binigyan ni Liu Zhaochen ang bawat isa sa kanila ng kutsilyo. Akala niya ay para lang palakasin ang loob niya, pero hindi niya akalain na gagamitin niya ito ngayon. Si Jiang Ming ay labis na nataranta. Ibang-iba siya kay Liu Zhaochen. Si Liu Zhaochen ay ginagawa ang trabaho ng pagdila ng dugo sa dulo ng isang kutsilyo sa buong taon, kung hindi man, hindi siya mapuputol sa kanang kamay. Ngunit si Jiang Ming ay sinungaling lamang. Araw-araw sa kumpanya ni Harley Joe, niloloko niya ang mga matatandang kalalakihan at matatandang babae na sabik na pamahalaan ang pera at kumita ng pera. Kung talagang gusto niyang gumamit ng kutsilyo para makipaglaban sa iba, wala lang siyang lakas ng loob. Sa sandaling ito, nanginginig niyang inilabas ang kutsilyo, at nagtanong ng may kaba. "Zhaochen, nakakasakit ka na ng isang tao." Desperado na sinabi ni Liu Zhaochen, "Gusto ko ring itanong kung nakasakit ka na ng mga tao." Sa oras na ito, kinakabahang sinabi ng kapatid ni Liu Zhaochen.
Tingnan mo itong malalaking sasakyan, sila ay pinalibutan lang tayo, ngunit walang bumaba upang sabihin ang isang bagay, at hindi ko maintindihan kung ano ang ginagawa nila. Nag-isip sandali si Liu Zhaochen, binuksan ang bintana ng co-pilot at sumigaw sa labas. Sino ka? Ano ang gagawin mo? Walang sumasagot sa labas ng sasakyan. Ang puso ni Liu Zhaochen ay labis na kinabahan. Sa dinami-daming sasakyan na nakapalibot sa kanila, itong grupo ng mga tao ay walang kahit isang salita, na nagparamdam sa mga tao na kakaiba at nakakatakot.